Makipagkwento-kwentuhan tayo sana. Katulad kagabi na ipagkwento-kwentuhan lang tayo sa ibang mga mga observer, uh, sabihin natin mga D D S. Uh, ang nakita na hindi, hindi ko matiis kasi merong lumabas daw ngayon na binalita sa G M A seven sa twenty-four oras, pati dun sa T V Patrol, about doon sa uh, merong lumabas sa social media app sa China, uh, specifically from Weibo saka Red Note. Alam naman natin yung Weibo saka Red Note, uh, galing ng China yan. So katulad ng TikTok. Ang nakalagay daw doon sa isang social, isang account from social media app na yon ay yung Palawan daw is part ng ano ng China. Uh, kumakalat daw yon at uh, talagang inaangkin na ngayon ng ano ng China yung pati yung Palawan. So parang nakakatawa lang, no, pag hindi ka masyadong keen observer doon sa balita ngayon ng ng twenty-four oras o ng Channel seven at ng A B S C B N, masasabi mo na parang magagalit ka talaga sa China na busit kayo, di ba? Uh, hindi na nga namin makuha yung two hundred nautical miles dyan sa West Philippine Sea, tapos aangkinin nyo pa yung Palawan, di ba? Pero kung sabi ko nga, keen observer ka dun sa binalita na yon ng Channel two or ng A B S C B N saka ng Channel seven, ano ang inyong mapapansin doon, di ba? Hindi naman siya galing sa official account ng uh, C C P or Chinese Communist Party. Hindi yun ay hindi account yun ng Chinese government, di ba? Pwedeng patibong lang yun. Pwedeng uh, merong isa na gusto talagang magkaroon ng kaguluhan dyan na gumawa ng account ng Weibo at Red Note, gumawa siya ng account and ipinakita niya yon. Pagkatapos, nagtataka ako, ba't na-pick up ng Channel seven at ng channel ng A B S C B N? Then binalita nila. Nung mga nakaraan pa, sinasabi natin na wala talagang inaangkin na ganyan ang Chinese government. Diba? Wala, walang inaangkin ang Chinese government na Palawan ay sa kanila. Diba? Even si Jonathan Malaya ng ano uh, taga uh, ano uh, uh, council, parang nasa National Defense siya si Jonathan Malaya. Uh, dating secretary na ngayon ay nasa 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 Council ng Defense. Kalimutan ko yung department ni Malaya eh. Pero panoorin niyo sa Channel seven, uh, in-interview si Jonathan Malaya. Sinasabi niya na yung account na yun hindi talaga galing sa Chinese government.
Kung inyo din mapapansin, no, lagi na nating sinasabi dito na yung kaguluhan about sa China na yan, sa territory or sovereignty natin dyan sa West Philippine Sea, ay hindi naman po kagagawan ng Chinese at ng, sabi nga, eh, ng Chinese at ng ibang mga foreign countries. Ang may kagagawan ng kaguluhan dyan sa West Philippine Sea ay ang media. Media. Oh, ano ang proof natin dyan? O itong lumalabas sa Weibo at sa Red Note. Sino, kaninong account yun? Kaninong account yun sa, sa Weibo at sa Red Note? Mismong ibang mga opisyal na at uh, ibang mga uh, geopolitical uh, analyst ang nagsasabi na hindi yun confirm na galing sa Chinese government. Pero ang dating sa atin, pag pinanood natin dito, ang sama ng Chinese government. Bakit? Biro mo, inaangkin nila yung Palawan. Ganun maglaro ang media. Gusto nila na, na talagang magkagulo. Bakit? Kapag merong kaguluhan kasi, tumataas yung tinatawag na rate card nila. Kapag tumataas yung rate card doon sa mga sa mga media, sa, sa, sa television, diba? Sa mga uh, T V station, malaki ang naibabayad sa kanila kasi nagiging prime time yun eh. Kaya nga, di ba nga, ba't sino ang atat na atat na magkaroon ng impeachment? Ang atat na atat na magkaroon ng impeachment, hindi yung mga senador at hindi din naman majority ng Senado. Sino ang lagi nagsasalsal niyan? At pag nanonood kayo, walang iba kundi ang media. Bakit? Tataas yung rate card nila for advertisers.